Araw, ito nakuha ni R J Mamarang. Ayun sa ta, ano, makakapit din ng mamarang uli. Yan oh, may may mga ano pa, oh, gustong gusto ano ng langgam oh. Kami dati nangunguha nitong ganitong mamarang. Eh, minsan pagka maagang maaga may kinakain din ito ng ahas. Ayan, minsan may nakakatsyempo, may ahas na nangangain. Masarap po itong mamarang, hindi na ito nilalagyan ng bitsin. Ayan, kasi ito'y taunan lang. So, sumibol, hindi gaya ng kabute na pwedeng ano, gawin. Yan, pwedeng mag-culture ng kabute. Ito ay ano, kusa lang itong tumutubo taon-taon. At hindi ito natubo doon sa mga lupang binobomba. Nasisira siguro yung pinaka sustansya niya na kailangan. Ayan, oh. Maraming salamat sa panonood. Ito, mamarang.